Yeah. Yeah. So guys, ganito po ang pag-tapping ng rubber tree. Ito ang rubber tree at ito yung gagamitin para mai-tap natin siya. So dapat pag nag-tap ka nito, ingatan mo na hindi masugatan yung pinaka-wood niya. Dapat bark lang. So naka 45 degree ang sugat para dadaloy yung latex. So let's go! Kung marunong pa tayo. Okay. So, ito yung scrap niya, yung old latex. So ganunin mo lang, pwede siyang ganunin. So kinukolekta din yan pagka marami na. Para yan yung pinapatimbang. So dapat may ano siya, tadloy. So dito, ganon. Tatanggalin natin yung kanyang kuan, pansit na tinatawag. Yung old latex pa rin. At so yun. Diba? So try natin yung ginagawa natin. So mahina lang kasi ang ano ngayon, ang latex dahil tag-init. So ayan po siya. So wala masyado, di ba? Ayan, pero meron. Ayan. Ito, pababa na siya sa kanyang tadloy or pinaka mo tawag niya, alulod. Ah, di ba? Dito, be. Dapat dito, be. Parang
Kay ano?
Ayan. Yan. Sugatan mo siya ng ganyan para tatagas yung latex. Ito ang latex. Ayun. Scrap. <clears throat> Ilang pila ka adlaw na ano eh?
Upat na na.
<clears throat> So apat, pang lima na ni.
Okay, hinay tago ko kay init.
So ganyan ang latex. <clears throat> Ganyan ang rubber tree. So source of tire ng gulong, two wheels, four wheels. Ayan. <clears throat> Oh, di ba? Ganyan ka-productive ang rubber tree dito sa part of Mindanao din. So marami namang ano dito, rubber plantation din. Sa individual or under the big company. Yan po. <clears throat> Ang rubber tree. So ito, puno na. Ganun mo lang. So ang amoy niya, kung hindi ka sanay, hindi mo rin magustuhan. <laughs> Dapat sanay ka.
Amoy niya ay parang amoy. <laughs> Mabango-bango.
Kaya pag hindi ka sanay, Huwag mong subukan.
mabango-bango.
Masisira buhay mo. Ha? Yon. Dito. Double tap na ito dahil yung isa sa baba ay patapos na. So kapiranggot na lang. Kaya anuhin siya. Double tap na. Kumbaga mapudpud din sa baba. Back up na itong sa taas. Yan. So ang tawag dito sa amin ng ano, ganito, ang term nito ay sanggotero. So in English, rubber tree tapper. So yun. Nakapag-seminar din tayo nito noon kung paano mag-tap, anong degree niya, yan, kung gaano kakapal yung mga susugatan mo sa bark niya. So dapat ganito lang kanipis. Ayan. Para at least yung ganito mga 3 feet, <clears throat> abutin din siya ng years bago mapudpud, masagad sa baba. Alright, alright. <laughs> Oh, ganyan lang kanipis ang kanyang kuan, ang pagsusugat sa kanyang. At dapat din bantayan mo dahil yung minsan ang latex niya ay lumilihis, so hindi siya tatama dito sa pinakaalulod, so masayang lang. Kaya dapat lalong lalo na pag naambon-ambon, so ano yan, lumilihis, so hindi siya dumadaloy dun sa ginagawan mong kanal. Alright, alright. Kabalo po ka mananggot eh?
Dili.
Ah, dili. Ano ba? Ayan o. So ito na po yun. Yung ginagawang gulong ng sasakyan. Yan, sa motor. Sa tsinelas. Yan po yun. Tara.
<clears throat> Yung kanyang tadloy. Yan. Kung saan dito dadaloy yung latex. Ayusin lang natin. Dikit mo lang dyan sa ano, sa kanyang balat. Tapos, para siyang puto. <laughs> So marunong pa ako kahit papaano. 14 years tayong ano, wala dito. So marunong pa rin ako kahit papaano. Diba? Marunong pa rin tayo. Hindi pa rin natin nalimutan ang trabaho dito sa probinsya. So ito din ang trabaho ko dati. <laughs> Nagra-rubber tapping. Ayan. So ayan, dadaloy yung ano. Dadaloy ang kanyang latex. Kukolektahin ito, iipunin sa isang drum. Pag napuno yung isang drum, tapos pagdating ng ano, kinsinas or katapusan, ipapakilo naman. So ang ano ngayon, ang per kilo is, I thought 30 ba, be? 30 per kilo ba? No?
40 na.
40? Oh, so 40 per kilo. 40 per kilo. Pero ganun pa rin. Mahirap pa rin ang buhay sa probinsya. Mahirap. Hindi lang. Hindi lang. Hindi lang ang kahirapan. So, kahit lang hirap tayo mawala sa ano, probinsya, alam natin kung ano ang rubber tree tapper. Panguha ng lakay. Ito dito. Ano dito? Parang bukas. Yung dito mo.
Tapping ng ganyan, guys. So dadaloy siya dito sa kanal, yung kanal na yan. Dadaloy siya dito sa kanyang tadloy or pinaka-gutter ng latex. Tapos babagsak siya dun sa bao ng niyog. So ang ibang lagayan ay plastic na po yun. So medyo may presyo. So dito ka na magtiyaga sa bao ng niyog dahil syempre maraming niyog dito sa paligid. Ayan, pag nagkopra. So ang gagamitin natin ay bao na lang ng niyog. Ayan. So yan po ang ano, ang procedure niya para maipon siya. Ilagay mo siya sa bao ng niyog. O, di ba?
Sila na. Tagaan na to ni kami yun. Yan.
Papa mo. Alright na, alright. Whew. Ulit. <laughs> Ano? Yan ang ating cameraman, ang ating pamangkin. Smile. <laughs> So yun guys, natapos na tayo mag-tapping ng rubber. So mula dyan, pag ganon, ganon. Doon, dito, ayan, pababa dyan. So yan yung tinatawag na isang section. Natapos. Mga pila ka puno ni Noy? Isa ka section, mga 300. 300 trees o rubber tree. Ayan. So, tapos na. So next, kolektahin naman niya yung ano, latex para ipatimbang sa kwan. Sa Domingo, Sabado.
Domingo.
O, sa Linggo. Pakilo, patimbang. Ayan.
Pambili ng bigas.
Pambili ng bigas ng mahihirap. Nasaan na ang 20 ang kilo? Anong nangyari? <laughs> Ha? Kami umaasa po sa tag 20 ang kilo. Para ang rubber namin, tig ano naman din ang kilo. Tig 30 mahigit. Swerte nang umabot ng 40. Eh, hindi pa natuloy yung 20 ang kilo. Anong nangyari? Huwag mangako pag hindi ito pa rin. <laughs> O, di ba? Whew.
Yun guys, maraming maraming salamat sa panonood sa aking trabaho sa pagtataping ng rubber tree. So isa ito sa hanapbuhay ng mga taga-probinsya. So maraming maraming salamat sa pag-support sa aking mga ginagawang video. Sana patuloy niyo pa akong suportahan. So bye bye guys!